Saglit lang kami namingwit pero ganito na karami ang aming nahuling isda. Eto nga pala ang tinatawag naming tuwakang o bulinaw. Yung isa naman ay yung ginagawang tuyo. Isa ito sa paboritong isda dito sa probinsya. Napakainam gawing kinilaw. Gusto mo bang malaman kung paano namin to hinuli? Sige, ipapakita ko sa'yo. Kailangan mo lang ng kawil. five seventy-one o five seventy-two ang sukat nito. Ang kainaman dito ay hindi mo na kailangan maglagay ng pabain. Ito lang sakto na para makahuli ka ng isda. Ang sukat naman ng tansi ay zero point five. Mas maraming kawil na gagamitin, mas maraming mahuhuli syempre. Pag meron ka ng kawil na gagamitin, ikabit mo na agad sa iyong mainline para makapagsimula ka na agad mamingwit. Siya nga pala, dahil hindi naman kalakihan at maliliit lang ang ating tinatarget na isda, kainaman na ang zero point five tansi na lang din ang iyong gamitin para sa iyong mainline.
Dito na tayo sa may paboritong fishing spot. Fishing tayo ngayon mga idolo. Ang gagamitin namin pang fishing ngayon ay ganito. Sabiki. Sabiki na walang walang crystallite. Dali na kagad kay pare. Oh, napakainam
Hindi pa ako nakakapagsimula pero si kumpare humaharvest na agad ng isda. Inom muna ng tubig syempre bago magsimula para may lakas. Game na!
Kapag nangangawil ka din gamit ang sabiki o ug-og mga idolo, eh kailangan alamin mo yung ano, tamang lalim ng paglalagpakan mo. Pwedeng sa ibabaw kasi yung kumakagat yung mga isda, pwedeng sa gitna at pwedeng sa ilalim. Kaya susubukan mo yun mga idolo kung mangangawil ka ng ganito para siguradong makakahuli ka.
At eto, subukan na natin kung makakahuli ba talaga ang ating pamingwit, ang ating kawil na wala namang pamain.
Drop.
Subukan natin kung legit na epektibo nga ang ganitong klaseng pamamaraan. Grabe, hindi pa umaabot sa pinakailalim ang aking bato-bato. May naramdaman na agad akong huli. Eto mga idolo, oh, dalawa agad ang aking nahuli.
First drop.
Kainaman, bulinaw o tuwakang. Meron na tayong pasimula, magandang buena mano to. Subukan natin. Pangalawang bagsak, baka nakachamba lang kasi ang ating pamingwit. Hindi pa umaabot sa ilalim, may kumagat na agad.
Bali, unang subok mga idolo, kapag ka naglaglag ka, sagad mo sa ilalim tapos dahan-dahan mong iangat.
Dali na naman mga idol. Kapag natsyempohan mo talaga ang lugar ng mga isda, siguradong may pang-ulam ka na.
Na naman, mga idolo, nagitna na talaga.
Alright! At tinawag na nga ako ng aking kumpare dahil na andito daw ang lungga ng mga isda na tinatarget namin.
Layo.
Bagsak agad ng bato-bato at hintayin lumubog sa pinakailalim at dahan-dahan mong mararamdaman na may sumasabit na. Alright, fish on mga idolo. Medyo madami sana ang ating maiaangat kaso bumabagsak isa-isa. Dadalawa lang tuloy ang aking nakuha. Okay lang yan, meron pang susunod yan. Tignan nyo naman ang huli ng aking kumpare. <laughs> Grabe, lima isang angat, bagsak ulit natin dahil nagkakahingitan na.
Ganito ang kainaman mga idolo, unlimited talaga at masisiyahan ka naman talaga sa ganitong klaseng pagkakataon. Legit na legit mga idolo, napatunayan natin na hindi mo na kailangan maglagay ng pamain. Makakahuli ka na ng sariwang pangulam. Ayos din naman talaga ang ganitong klaseng libangan. Pamimingwit, nasihan ka na, nalibang ka na, eh meron ka pang pangulam. Kesa naman tumambay ka sa bahay nyo, tumunganga, mag-isip ng kung ano-ano, walang mangyayari. Dito kahit papaano eh, masisiyahan ka. Ayun, alright, malapit na mapuno ang aming lalagyanan. Tuloy-tuloy lang ang angat ni kumpare. Grabe, ang dami talagang isda dito. Kaya naman mga idolo, gagamit na ako ng popper. Kung nagugustuhan nyo nga po pala ang aking simpleng content, buhay sa gubat, sa paninilo, sa dagat, sa mga kabote at kung ano-ano pa, gagamba, palike naman dyan, follow at share. Para alright, maraming maraming salamat. Peace!